Hello guys, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito tagapaglingkod niyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinet Martial Arts. Dahil unang Biyernes ng buwan ngayon, kaya maglalangis na naman po tayo para po sa ating pagbasbas, ritual at konsagra. And of course, yan po kasama ko sa likod. Hindi ko po muna ipakilala kung sino yan. Yan ay butihin nating kasapi naman sa grupo natin. Yan. So, yan yung handang magsakripisyo. Yan. So, ito yung mga bao. At of course, paunahan lang po. Uh, meron po tayong maliliit na bao. Uh, mainam po sa, lalo na sa mga babae, no? Pag magpagawa ng kwintas na bao, isang mata, isang bibig. So, magagamit po yan. At meron din po tayong libon. Yan, o libon o walang mata. So, yan po yung mainam para pangpaswerte, depensa at pang proteksyon. Yan po. So, patikim lang yung vlog natin at mamayang hapon po ay mag-live tayo para sa ating paglalangis. Again, isang mapagpalang panahon itong tagapaglingkod niyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinet Martial Arts. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli.